Hello mga Ogang Tindera! Ayan, lalabas po tayo ngayon ang ating mga lungga. Ayan, ang ganda, di ba? Gabi, tapos ang linaw ng dadaanan mo, di ba? Yan lang ang gawa sa Wawa. Ayan, di ba? Nakakatuwa, no? Magmula yan doon sa amin hanggang sa labas po yan, no? Buong Wawa po, lahat po ng street ay talagang maliwanag po siya, may mga ilaw. Kita nyo naman po, no? Well, ayan, kaya naman po tayo lalabas ngayong gabing ito ay tayo po ay lalamon sa labas. <laughs> Well, I'm so excited lamang po na ipakita sa inyo at gusto ko ibalita sa inyo na na-cash out ko na po yung aking unang sahod dito sa YouTube. Maliit lamang po yan pero napakasaya po ng aking nararamdaman at syempre blessing po yon. Biruin niyo po, ilang years po ako nagbablog. Siguro nag-start ako ng 2022, no? At ayan, ngayon lang ako nakasahod. Medyo mabagal pero once na naman po na-receive ninyo po yung sahod nyo ay masayang masaya po kayo. Muntik na ako mawala ng pag-asa pero ganun pala, no? Tiyagaan lamang po dyan mga ogang. Kaya advice ko po dyan sa mga baguhan, tiyagaan lang po. May pera po talaga sa YouTube. Basta marami kang upload, masipag ka mag chika-chika, maggala-gala, at kahit ano upload mo dyan, kahit walang kwenta. At yan po ay papanoorin at susuportahan mga suki mo, di ba? So, ayan po, namili po kami ng aming kakainan po ngayong gabing ito. Siyempre, gusto ko po spend po yung aking kinita, maging masaya para po masayang lahat. Hindi lamang po ako, pati ang aking pamilya. Ayan, share the blessing nga po daw, di ba? At ayan, namimili kami. Ayoko naman sa 7-Eleven kasi lagi na naman kami sa 7-Eleven. So, tara. At inyo po saksihan ang aming pagkain, aming dinner, ayan, with my partner. Ayan, dito kami syempre sa Bida-Bida kay Jollibee. <laughs> Tara, pasok tayo mga ogang.
Ayan mga ogang, ang daming tao ngayon dito. Well, matyaga tayo mag-aantay ngayon dito mga ogang kasi minsan lang naman natin ititreat ang ating sarili sa ating pinagpaguran, di ba mga ogang? <laughs> Grabe, after long, long years. <laughs> Char, di ba, nakasahod na. I'm so happy kasi pinagpaguran mo, ngayon matitikman mo siya, di ba? At hindi lang naman ako nakaramdam ng ganito, marami kahit na maliit lang po yung halaga na yon ay I'm so happy. Tara, samahan niyo po ko, kain tayo. Treat natin yung sarili natin mga ogang. Alright, kain tayo!
Hi! Jollibee. Sa Jollibee. Ayan, sa Jollibee. <laughs> Don't care with me. Ayun mga kaogang, at last, andito na ako sa bahay <laughs> ngayon. Grabe, no? Pati yung family ko, syempre masaya din po. Sa konting halaga yung pinagpaguran natin ay talagang magiging proud ka dahil yung pinaghirapan mo ay nakamit mo na at to be follow pa, no? To follow pa more. Ayan, follow pa more yung sahod kay YouTube. At lalo pa natin sisipagan mag-vlog at lalo pa natin pag-iigihan yung pagla-live natin everyday. Ayan, si mama ko, aking bunso. Siyempre, yung aking uting napakatakaw, ano po. Kaya marami pong salamat sa inyo sa pagtangkilik, pagmamahal nyo kay Ogang. At pasensya na kayo, yung hindi ko po nasusuportahan sa ngayon. Hindi ko po mapagsabay yung tindahan at saka yung aking pag-YouTube dahil sobrang nakakapagod din po, ano. Pero pag ako po ay nagka-time talaga pong pumupunta po ako sa inyo, ano po. At mega loud shoutout po sa lahat, lalo na sa Sugod Kapamilya, no? Sila talaga yung aking supporter, lalo na si Miss Henupa. At yung mga sumasali sa aking live, hindi ko man kayo kilala, sumisilip man kayo, tinitignan nyo man ako, nagjo-join kayo at bumabati kayo, yung mga iba-iba. Mega loud shoutout lahat sa lahat ng ibang lahi, <laughs> no? Napakarami po nila. Marami pong salamat. Kung hindi pa po kayo nagsasubscribe sa akin, please subscribe and do subscribe. <laughs> And ano po, no? At like and share po. Marami pong salamat. Pagpalain po tayong lahat. Thank you, thank you Lord, and thank you sa lahat po. Bye-bye!